Ay, we're here in Mumbles, Bracelet Bay, mag-aabang sa Northern Lights. So, yan.
Not yet.
Oh my God.
Parking na yun, nag-upuan doon.
I'm vlogging, vlogging.
Yeah, watch out the car. Yo, could have died, huh?
Ayan, oh. Ang daming tao ngayon.
There's a swing, oh. Swing!
Ang daming tao dito sa bay. Nag-aabang din sila ng Borealis.
Hi, we're Hi, we're here waiting for Aurora
Sige na.
Aurora Borealis.
Borealis. Mumbles. We're surprised we're not
Swansea!
Bracelet Bay.
alone. Lots of people.
Yeah. Ang daming
Daming tao,
11 in the
tao.
punong-puno.
night.
Grabe.
Parang fiesta.
Parang fiesta.
Parang fiesta lang.
Kasi nga naman, ano yan eh, once in a blue moon.
Once in a blue moon.
Scotland. RCC. Sino yung sa umakyat? Si Seki?
Oy, careful ha.
Ano si Seki ba? Si Seki yan.
Ang daming tao. Parang fiesta dito sa Bracelet Bay. Meron pang bus. Active pa ang bus. Oh, ayan, nawala na yung moon. Baka lalabas na yung ano, si Aurora.
Lalabas na yan.
2 hours later.
Kaya dyan, wala nang,
Maninikit ngayong gabi.
Time check.
Wala namang maninikit ngayong gabi, ano?
11:35. Nandito pa rin kami.
wala naman.
Hindi pa rin lumabas si Aurora.
Si Auro lang lumabas.
<laughs>
Si Moon, oh, lumabas na naman si Moon.
Ayan, oh, ang daming tao dyan sa parking area. Yung mga bata nandun. Ayan. Pag ordinary days, wala nang tao ngayon.